Good morning guys. For today's video, dito kami sa school. Gagawa kami ng drainage canal sa tapat ng school. Para ano daw, pag umulan, hindi dumiretso sa school. Yan ang inano namin na kanal para hindi dumiretso dun sa baba ng school. Kasi yung construct na school medyo mababa. Kaya yan, ginawa namin ng kanal. For today's video, gumawa kami ng kanal para hindi pasukan ng tubig pag umulan ang school. Yan guys, nagtulong-tulong kami para yan magawa yung kanal. Medyo may kahirapan yung kanal kasi mahaba at mabato. Yan guys, oh, medyo tagal-tagal. Kailangan sipag at tiyaga kasi natapat kami sa ugat.